Year pa ako. Kasi nasuntok po dati ng kaklase ko.
Sinuntok ka?
Opo.
Sino sumuntok sa'yo?
Kaklase ko.
Bawian natin. <laughs>
<laughs> Kilala mo ba yung classmate mo na sumuntok sa'yo?
Kilala pa rin.
<laughs> Kilala pa rin. Hindi mo makakalimutan yun kasi alam mo, yung mga ganyan hanggang ngayon dinadala mo pa.
Best friend.
Ako hindi ko makalimutan, may basag ako sa ulo.
Oo.
Kilala ko pa rin yung bumasag ng ulo ko.
Oo.
Pero basag din yung mukha niya.
Napag-sir.
<laughs> Hindi, joke lang. Sa'yo, idol, sumasakit ba siya?
Tumutunog po yung dito, sir.
Tumutunog.
Nahirapan po akong ngumuya ng pagkain.
Ah, pag kumakain ka.
Tapos, pag binabalik ko po, nabalik ko.
Lumubog nga yung ano mo, idol. Kung mapapansin mo yung mukha mo.
Oo.
Kung mapapansin mo rito sa pit, nakikita mo ba yung sa ano?
Oo nga.
Ayan oh. Dito sa kabila, lumubog talaga.
Hmm?
Saan ka sinuntok? Saan ka tinamaan?
Dito.
Diyan ka tinamaan. Na-deform yung ano niya eh, mukha niya rito. Ayan oh. Okay. Malakas yung sumuntok sa'yo, idol ah.
Medyo batak din.
Yun yung ano, yung huli, yung kita natin sa City Hall yun eh.
Sino?
Yung huli, kasabay natin sa McDo kumain.
Ay, oo nga. Sa McDo.
Yung tumabi sa'yo, oo.
Ah, siya ba yun?
Kaya para sa'yo parang pamilyar sa akin.
Ay, kaya Lunes lang yun, nakalimutan mo na.
Oh, pinapunta ko nga siya eh. Ayun, ano. Okay nga nga, idol. Dahan-dahan, Sara. Sige, Sara. Oh. Dahan-dahan, Sara. Sige, Sara. Oh. Paragis siyang sarap nun.
Sarap nun. Para ka nabunutan ng ano,
Grabe, sarap nun. Para ka nabunutan ng ano, limang tinik doon sa...
yung sa lalamunan.
Isa pa nga nga.
Hindi na nga pantay yung ano niya.
Dahan-dahan, Sara. Sara, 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 Sara. Dahan-dahan, Sara. Sara, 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 Sara. Final na yan, ganyan ka lang. Idol, di ka na mahihirapan kumain yan.
Oo.
Malilimutan mo na siya.
Malilimutan mo na yan. Oh. Ang pinaka-the best na gagawin mo ngayon, papakainin kita ng papakainin, nguya ka ngayon ng nguya.
Oo.
Dali ah. Baka sumasakit pa rin dito mo eh.
Grabe yun.
Grabe.
<laughs> Puta.
Abot sa may ano eh.
Hindi ba gumagalaw yung leg mo, sir? Parang tagal ng ano nun ah.
Stock up eh.
Kahaba.
Hindi, ang gagawin mo to, idol, bubugbugin mo ito ng bubble gum. Kung saan ka nasuntok, para lumaki siya.
Oo.
Parang lumiit kasi. Numipis yung muscle mo
Kaya nga
Ayun, hindi nga pantay eh.
rito.
Magpantay.
Malakas yung pagkadali sa kanya.
Pabilog yung dito niya. Dito, flat lang oh.
pwede ko kaya yung pang-exercise sa Diyos, sir, yung
Ayan, oh, kita mo.
Pwede.
sa Shopee, nabibili sa Shopee yun.
Ay, di sasabay yun dito, idol eh.
Sasabay ko. Bale, oo.
Kasi dito ng ano nun eh.
Sa harap yun eh.
Sa unahan yun eh.
Mm.
Hindi maano. Sasabay to. Lalaki rin to.
Lalaki rin to kaso, magpapantay sila ng ano.
Joe exercise.
Lalaki rin to. Dapat dito lang munang bugbugin natin.
Ano? Ah, ito yung bubugbugin. Ano pong bubble gum?
Bubble gum. Bubble gum lang.
Kahit ano pong bubble gum.
Kahit ano, basta araw-araw ka lang muna mag-bubble gum.
Okay.
Normal lang yun sa una. Pagkakataon, mga isang linggong ngawit ng ngawit yan. Normal lang yun. Iba kasi yung masakit sa ngawit eh.
Mm.
Ibig sabihin yung ngawit, parang binugbog mo siya kumain, mga ngawit ka.
Ah.
Normal lang yun sa unang pagkakataon. Sundin mo lang, hayaan mo magmasel to para makahap.
Okay.
Yung mukha mo kasi medyo na-deform, idol, sa lakas ng...
Kaya nga ako eh, pag nagpi-picture ako, hindi pantay yung mukha ko.
Oo, dito medyo lumubog siya, kaya medyo hahabulin natin.
Mm. Ah.
Basta tanda mo, bubble gum. Sa unang pagkakataon, yung ngawit nandyan lang yan.
Up.
Tapos, pagka maghihikab tayo, eto idol. Pag maghihikab tayo, na, yan, kahit gaano kalaki. Normal na pamumuhay lang, iwasan mo muna yung wala namang, hindi ka naman kailangan magagaganyan eh.
Ah. Sobrang laki. Ah.
Basta pag nahikab ka, maobserba mo yan. Hindi na mangangawit yung pagkakain ka, di ba? No? Oh, laki ng hahabulin dito, idol.
Laki ng bawas eh.
Ah.
Medyo malakas yung sumuntok sa'yo, kaya napuruhan ka.
Dito lang bubugbugin ng bubble gum.
Ito lang bubugbugin mo.
Okay.
Nabawa.
Bali, pwede dito na rin yung pagkain ko pag ngunguya.
Yes! Oh, tama yun. Eh, basta dito lang muna, kanan. Ito pahabol natin para yung muscle mo rito sa jaw magbalik.
Bumalik. Okay.
Medyo ano eh, medyo na nabawasan yung laman eh.
Kaya nga ako.
Second year ka pa, ilang taon ka na ngayon?
21 na po ako.
21. Ang second year parang 14 eh.
Oo.
14 years old. 21, di 7 years na nakalipas.
Tagal-tagal na rin ho eh.
Tagal-tagal na rin. Kaya na, ngayon ito, buwan, araw-araw lang.
Tagal ko na ho itong gusto eh, ano, wala akong mahanap na ano, puro sinising sa akin.
Nga. Kayo naman, wala namang masakit.
Wala naman po, pero may natunog.
Walang problema sa pagtunog.
Apo.
Ito nga, bubugbugin mo yan. Wala namang, pag walang masakit, o yan lang.
Ng pagkain.
Okay? Ngayon, masakit ba?
Wala naman po.
Okay, thank you.